Hello mga boss! Ito po si Boss Mokie TV at welcome sa Green Minded Channel, kung saan magre-review tayo ng mga paranormal videos. To, titingnan natin kung ito ba ay may katotohanan or nililinlang lang tayo ng ating mapaglarong isipan. So bago ako magsimula, gusto ko lang sabihin na ang mga sasabihin ko po dito ay aking opinion lamang po at ako lang po ay nagbabase sa aking sariling obserbasyon. So wala po akong gustong patunayan. Gusto ko lang pong obserbahan ang mga nakakatakot na video. So kung handa ka na matakot, let's go.
Ang inyong matutunghayan ay para lamang sa mga taong matatagang loob dahil maaari itong magdulot ng disturbance sa inyong mahimbing na pagtulog.
Ito ay video ni Goosebumps Top 5. So maraming videos yan eh. So may nakita ko, ewan ko, random lang itong pinili ko eh. Sige, tingnan natin. Bibigyan tayo ng opinion. Kung meron kayo mas magandang paliwanag dun sa video na yon, paki-comment na lang po at babasahin po natin yan. Hindi po ako matalino, hindi ko po sinasabing tama yung sinasabi ko. Maari pong mali ako. At pwede rin kayo mag-comment dyan kung ano ang sa tama ang nakikita nyo.
Top 5 Ghosts Caught on Tape. Creepy Encounter. Alam na nating lahat na normal nang may magpapakita sa mga ospital
TikTok, Daily UTR, ano?
dahil sa dami ng mga nagkakasakit at pumapanaw dito, mapabata man o matanda. Ganito ang na-encounter ng mag-asawang nasa video nang pumunta sila sa ospital para dalawin ang kamag-anak nilang may sakit. Ang lalaki sa video ay nagkukwento sa kasama niya tungkol sa batang babae na nakita niya sa isang bakanting kwarto. Ito ay may maitim na buhok at pulang damit na ayon sa kwento niya ay kakaiba ang ngiti nito.
Lo.
It has an evil grin. Ipinakita pa niya sa kasama niya kung ano ang ginagawa ng batang babae nung
Ba't nandiyan si Boss Rino? <laughs> Magagalit sa akin yun.
makita niya to. Panoorin ang video.
Hindi nga, kamukha nga ni Boss Rino eh, no?
He's calling.
Chair. And she's still there.
In that chair right there.
There was a little girl, like I said.
Oh, so kiniklaim niya meron siyang third eye. So nakikita niya na meron daw bata doon sa nakaupo sa chair, sa silya. Tingnan natin.
No bigger than Sarah. Black hair.
Well, people don't know how big Sarah is.
Sarah's about what's her
Sarah's a 6-year-old that we babysit.
She's like that. She has black hair, pigtails. Her eyes are like red, wearing a red dress. She's legit sitting doing this. She's sitting there, and she like she has her hands on her lap. Sadistic smile, just doing this.
And she's sitting at that chair right there, Jason said. Right there. Imagine being at the hospital and seeing something like that. My daughter's like 2 rooms down. But yeah, that's a little ghost tale for what Jason saw at the hospital.
Habang ang lalaki sa video ay nagkukwento, pumunta siya sa charging station na nakapagitna sa dalawang kwarto. Tignan mabuti ang reflection sa salamin.
She's sitting there, and she like she has her hands on her lap. Sadistic smile, just doing this.
Makikita ang nagvi-video at isang batang babae ang katabi niya. Wala naman daw ibang tao sa hall
No, may kasama sila. Ewan ko baka mamaya nga naman, totoong wala silang kasama. Pero hindi ba nila naririnig yung kanina? Merong nagsasalita eh. Wow. Gumaganon eh. Kanina pa yun eh, nagsasalita. Tsaka ano, ako tingin ko dito, ano, kasama nila itong bata. May bata oh. Ayun oh, kanina ko pa nga naririnig eh. Pagka nagkukwento yung lalaki tsaka yung babae, sabi ng bata, wow. Diba? At saka ano, sige, bakit hindi nakikita nung kalbo? Diba? Bakit hindi nakikita nung kalbo? Sige, pagpalagay na natin na yung reflection is nasa salamin lang, kaya hindi nakikita nung kalbo. Pero bakit hindi nakikita nung, hindi nagre-react yung nagbibideo? Nakikita nga sa camera eh. So, ibig sabihin, visible na makita talaga yan. Kasi sa camera nakita siya oh. Tsaka ano, parang nakahawak pa nga yung nanay oh. Nanay ba to? Ewan ko kung baka ako, duda ko kasama nila tong batang to, anak nila or what.
ng hospital na yun kung hindi silang dalawa lang. Ang nakakapagtaka pa, makikita mo ang pagtama ng liwanag sa babae doon sa refleksyon
Eh kasi nga may cellphone.
Oo, di ba may cellphone siyang nakaano sa mukha. So, siyempre, may liwanag yun. Eh, yung bata, wala namang cellphone. Kaya, minimal yung ilaw natatama sa kanya. Pero may sinag eh. Nakikita nyo? May sinag, ayan oh. May sinag siya oh. So, duda ko batang babae ito. Ito.
Ng salamin.
Tsaka kanina ko pa naririnig. May pagka nagkukwento sila, parang natatakot nga rin ng bata eh. Pag habang nagkukwento, gumaganon pa yung bata eh. So, sa akin, ako, konklusyon ko dito, opinion ko rito, anyway, uulitin ko ha, pwedeng totoo yan, pero para sa akin, ginawa na lang nila na script ito. Siyempre, isasubmit kay Goosebump, di ba? So, ginawa nila na istorya na wala kaming kasama diyan, kami lang. Pero in fact, ayun, oh, hawak pa nga nyo. Tsaka kanina ko pa naririnig, i-rewind nyo yung video, maririnig nyo, wurr, wurr, gumaganon yung bata. So, ibig sabihin, kasama nila to.
Samantala, ang batang babae ay walang kahit anuman na kulay.
Meron, ayan na nga oh. Ayun, may liwanag oh. Ayan oh. Ano to? Ginawa na lang nila to. Ginawa ng istorya ito. So, for me, hindi siya convincing. Oh, ginawa na lang nila na ano yan, kwento na wala silang kasama. Well, in fact, kasama nila yan. Nakahawak pa nga yung nanay oh. Ayan oh. Ayun, nakahawak pa.
Ang makikita ay ang isang photo na kuha ng Restless Spirit.
Oh, next. Restless Spirit.
Ang susunod na video ay nanggaling sa Indonesia. Pinapakita ng babae ang isang photo na kuha ng CCTV. Ito ay still image sa loob ng building na pinapakita niya sa kaibigan niya. Wala namang unusual sa photo. Walang tao, lamesa at mga patong-patong na mga silya. Not until i-zoom in mo ang photo.
Nah, telah niki dek balai desa ya. Apakah ada yang aneh?
Tak zoom ya.
Ya. Ding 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 ding.
Sigma, Sigma boy,
Sigma boy, Sigma boy. Iya.
Yun?
Jam 23.41. Medeni, Cok.
<laughs> Sa akin ano to eh, manikin. Ewan ko ah, baka nga naman totoo, pero Nakabalot puti.
Isa
Parang ano eh, sa Indonesia ba yun? Pokong ba? Sinabi ni ano yun eh, ni Rabid Gamer sa akin yun eh. Pokong? Pokong ba? Yung mga patay na binabalot ng puting kumot. Ewan ko, Indonesia ba yun? Pokong yata.
Nyuwata ya raine ya.
Manikin ito. Baka yan ay ginagamit sa ano? Baka ginagamit sa mga horror content or horror movie. So, ginawa na lang nila ng katatakutan. <laughs> So, napictura nila, akala nila kung ano yung nakatayo doon. Balikan niyo yan, nandiyan pa rin yan. Oh, kasi manikin yan.
Pagka-zoom in ng litrato sa cellphone, tatambad
Ayun, oh, ang kintab-kintab pa nga eh. Oh. Manikin to.
ang imahe ng isang tao na may nanlilisik na mata ang inyong makikita. Ito ay nababalot ng maputing tela. Ang
Manika ito na matangkad. Life-size manika. Manikin.
lalong nakapagtataka, parang naaagnas na ang mukha nito at parang may bakas pa ng dugo sa noo at bibig
Eh, siyempre, ginagamit sa mga horror movie or horror content eh. Baka ginagamit sa ano yan. Baka display sa kanila yan. Eh, ewan ko, bahala kayo. Gusto nyo maniwala dyan. Pero sa akin, ano yan, manikin yan. Obvious naman. Mali, makintab pa nga oh.
nito. Dahil sa itsura ng taong namatay ay nakabalot ng puting tela at mahigpit na nakatali sa gawing ulo at paa.
Oh, next, next. Ayan, yung pokong.
Ito ay mga supernatural beings na hindi matahimik. Si Leon bilang babysitter sa 5-year-old daughter ng amo niya na madalas ay nasa ibang
TikTok, the Para World. Oh, alam na. TikTok Para World. Parang nareakan ko na to. Ayoko na nito.
mga tao at sarado na ang mga rides. Napansin ng magkaibigan na bigla na lang nag-operate ang isa sa mga rides at may bagay na nangyari na siguradong nagpabilis ng tibok ng puso nila.
Okay, but the boardwalk closed like half an hour ago.
Half an hour ago. Ibig sabihin, dapat wala ng mga ilaw dyan, di ba? Pagka, alam ko pagka-close na yung mga ganyan, pinapatay na yung mga ilaw. Di ba? Yung mga rides, mga ilaw ng rides. Eh, ewan ko, hindi ko alam.
This is scary. Where the fuck? Okay, I'm really bad at this. No one's on there. Is there?
Yun, may nakaupo.
<laughs>
Wait. Okay.
Baka may nakaupo.
I totally saw someone in your camera, but I couldn't see them.
Habang bumababa ang tower ride, malinaw na makikita ang figura ng isang lalaki ang nakasakay dito. Ngunit habang dahan-dahan itong bumababa, makikita mo ang lalaki na unti-unti ding nawawala. Sa una, kitang-kita mo ang ulo ng ghostly figure na to at kapansin-pansin na talagang may nakasakay dito. Ngunit pagdating sa ilalim, makikita mong bakante na ang upuan. Sabi ng mga skeptics ay refleksyon lang ng ilaw sa
Pwede.
sandalan ng upuan ang nakita nila.
Oo, yun din yung ano eh. Yun din yung nasa isip ko. Baka yung may shadow kasi, alam niyo yung may shadow doon sa lugar na yun. Tapos tinamaan siya. O reflection. Tapos pagdating doon sa part na yon, nagbuo siya na parang ulo. Tapos pagbaba, kita nyo nawala na. Kasi kung mapapansin nyo rito,
Sa ilalim, ngunit
ito, kung mapapansin nyo, ayan o. Ito, itong lettering na to, kakulay nito. So, malamang nito, itong kalahati na to, anino yan. Tumama dyan yung anino. O, may tumamang anino dyan. So, pagbaba niya, nawala na. So, diyan, nag-form siya na parang may nakaupo. O, so, akin yun ha. Sa akin yun. Ewan ko yung paliwanag nyo. Bahala kayo. Pero sa akin, parang pareidolia ito na tumama dyan yung anino. Kaya nag-form siya ng ganyan. Kung mapapansin nyo kasi, isa yung kulay nito. Ibig sabihin, itong anino na to, bilog ito. Ayan, hanggang dyan. May bilog sa gitna, kaya parang may muka. So, kung mapapansin nyo, kulay nito, tsaka yung kulay nito, isa. So, ito, bilog, butas din na anino ito. Na parang mukha nga siya. So, anyway, nasa inyo, bahala kayo. Para sa akin, ano to? Anino to na tumama dyan. Shadow. Ngayon, tinan mo, nung bumaba na, nawala na. Kasi nga, andun lang yung anino niya.
makikita ang figura ng isang lalaki ang nakasakay dito. Ngunit unti-unti figure na to, lalim, text ay refleksyon lang ng ilaw sa sandalan.
Na, wala. Oh, ayun, oh.
Tatakpan ng ghostly figure ang ilang letra na nakasulat sa taas ng ride. Kung ikukumpara mo to, kahit ang sandalan ng upuan sa ride ay hindi natatakpan ang mga nakasulat doon.
Ayun, kakulay nga, eh. Eh, kasi nga, anino.
Nasyon, ikaw na ang magpasya.
The orb.
The orb.
Ng mga orbs. Ang orbs ay circular anomalies na lumalabas sa mga photos and videos.
Eto mana pa. Eto mana pa, mga orbs. Pero tingnan natin kung ano nga bang orbs yung na-capture nila. Eto, mas maniniwala pa ako sa mga orbs. Depende. Kasi hindi naman lahat ng capture sa CCTV is orbs. Meron dyan ay alikabok, meron dyan ay insekto, at meron din ng ano, sapot. So nagmumukha siyang ano, creepy pag nasa CCTV na siya.
Naniniwala ang mga paranormal believers na ang orb ay isang spiritual presence, residual energy o hindi kaya ay manifestation ng supernatural entity. Sa paglabas ng mga CCTV, mas dumadami ang mga nakakapture na orbs pero karamihan sa mga ito ay madaling i-debunk, lalo na ng mga skeptics.
Oo nga.
Dahil kadalasan, ang orb na nakukuhaan nila ay alikabok lamang, bugs o kaya ay spider webs.
Yun.
Pero gusto kong malaman ang opinion nyo sa ipapakita ko.
Gago, ang bilis. <laughs> Ano yan? Ang bilis. Ano to, may lakad? Ba't ang bilis? Sabayan yung ilaw umilaw. Or, ewan ko, ganun ba talaga? Yung, di ba nagdaan na siya rito? Nagdaan na siya rito. Eh. Dapat, kung motion sensor light ito, dapat nagtitrigger na umilaw na ito eh. Tama ba ako? Bakit nung umilaw siya, nandito na siya? So, umilaw dito, pati doon umilaw. Ano to? Sabayan yung ilaw niya? Ay, ewan ko. Sagutin nyo nga ako.
Makikita ang perfectly
Ayun no, tingnan nyo. Sarado pa, di ba? Paglampas niya rito, tsaka iilaw lahat yung ilaw.
round orb ang lumabas sa dulo ng hallway. Ito ay may pagka-transparent sa simula. Pero habang ito ay papalapit sa camera,
Pwede naman, pwede naman. Pero, tingnan natin, baka mamaya flashlight yan ha. Kasi nag-trigger yung ilaw eh. Dito, nung nandito na yung liwanag eh, oh, di ba? Tsaka, ewan ko, malaki ba ito o maliit or malapit lang sa camera? Kalaki naman.
nagiging mas malinaw ito.
Or malapit lang siya sa camera. Baka.
Bilog na bilog eh. Parang flashlight eh, no?
Like other orb videos that's caught on tape, wala nang makikitang flickering sa orb which suggests na hindi ito isang insekto. Bukod doon, hindi rin erratic ang movement ng orb na to.
Oo nga. Oo.
Nagta-travel ito sa isang diretsong linya lamang. At mas mahirap ipaliwanag kung pagmamasdan mong mabuti. Ang orb na ito ay nagka-cast ng shadow at mas malaki ito sa mga karaniwang orbs na napapanood natin. Pagdaan nga ng orb sa camera, na-trigger nito ang motion lights. So mga ka-goosebumps,
Ah, motion lights lang nung ano. Siguro motion lights lang nung camera. Hindi siya yung motion light na nandito lahat. Pwede naman. Pwede naman. Pero nagtataka ako bakit parang ang laki, ano? Tsaka parang flashlight. Ewan ko ah. Ako, ano lang naman yun sa akin. Sarili ko naman obserbasyon yun. Kung meron kayong ibang paliwanag, pwede nyo i-comment down yan. Pero para sa akin, 50-50 ako dito. Pwedeng totoo, pwedeng ginawa lang.
is this an actual spirit orb? Kung isa ka
Tapos na. So yun, maraming maraming salamat kay Goosebumps Top 5. Ayan, nakapag-react na naman ang Paranormal Chismoso. <laughs> Ako po si Boss Mokie TV, ang inyong Paranormal Chismoso na may judgmental na mata. <laughs> Uulitin ko po, lahat po ng aking sinabi ay aking pong opinion, sariling opinion at obserbasyon lamang. Wala po akong ibang pakahulugan sa aking mga sinabi. At iyon lamang po ay aking sariling reaction video. Ngayon, kung meron kayong sariling paliwanag sa mga videos na pinanood, comment down below. At babasahin po natin yan. Muli po, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye.
Katotohanan lang, ito ang kanyang tala. Sa bawat pagbungad ng bagong kwento, siya'y nandyan laging handa, laging totoo. Di natitinag sa mga kritisismo.